Magandang araw, guys. Napapaganda. It's another day na naman sa ating paggalaw-galaw. Mag mag, mag good morning ka dito, Rika. Good morning pala. Magandang araw po. Oh, ang aking ang aking mix. Yan oh, yung aking mix. May kasama ako dito. Yan yung aking Junakis. Mag-hi ka. <laughs> Dito yung may kasama ako. Saway yung aking ano ah, tumba ah. Ano ka ba? Ba't ayaw mo umayos? Tumba yung aking cellphone. Natapos ko lang nga pala kumain, guys. Yung aking dalaga ay sasandukan ko para kumaka, para kakain na din. <coughs> Dito guys, kusina! Ito pala yung pagkain niya, guys. Paksiw. Paksiw na isda na meron siyang upo. Ito yung kanyang pagkain ngayon. Bahay namin ang aga-aga, nangangawa-ngawa. <laughs> Minabungangaan yung mga anak. Pag umuwi talaga dyan, ganyan yan. Nagbubunganga.
Tao po. Ah, pwede.
Huwag ka nang maingay dyan, Mix. Maingay ng aking aso. May dumaan kasi. Psst. Papakuha kita ngayon. So, papakuha kita? Ha? Ingay ka masyado ah, pag may dumadaan. Ah. Hindi ko na yan susubuan. Malaki na rin naman yan eh. Baka walang pasok kaya siya na yung magsubo sarili niya.
Ano pala yung walis ko? Magbuhat tayo ng ano, ng galon guys. Ilipat ko lang to sa ilalim ng misa. Tulak lang natin. Kasi mabigat. Dalawang piraso lang to. Nabili na yung iba eh. Inom tayo ma maligamgam.
Balisan mo ko dito.
Maligamgam na tubig.
Matay.
Maganda yung maligamgam na tubig sa katawan. Para labisa, labasan ka lagi ng pawis. Ubusin mo na yung pagkain mo dyan. Si Mix tapos na kumain. Ubus yung pagkain niya.
Nag-almusal ka na? Magbanwas ka dito may sabon. Punta ka na lang doon.
Ano ka dun? Kaya magwalis na ako. Magwalis tayo. Patayin mo na yung electric fan. Para yung alikabok di mapunta sa ano mo. Dandahan lang tayo pagwalis. Dandahan. Dandahan lang tayo magwalis. Buksan natin yung exhaust. Buksan natin yung exhaust para yung alikabok mahigop niya. Dandahan lang tayo magwalis kasi may kumakain.
Patay tayo ng electric fan para hindi siya masyadong lumilipad yung alikabok. O, tumabi ka dyan, Mex. Tabi. Tabi na, tabi. Buksan mo na. Pwede mo na buksan yung electric fan dyan. Ay, naku, kung saan ako nagwawalis, doon ka rin pumupwesto. Pasaway ka talaga eh. Tapos, yung ano, ilabas na natin yung winalis ko. Ito na siya daspanin. Diretso na sa labas. Diba? Mamaya ko na patayin yung ano, yung exhaust. Ayan. Dahil kakakain lang natin. Tayo-tayo lang muna tayo. Habang pinapawisan. Ay, yung bag ko. Makakalimutin na talaga ako. Laruin natin yung ating alaga. Hindi ko na to naku... Ay, kutuhan ko pala. Hindi ko na rin to nakutuhan eh. Halika dito. Nak, halika dito, nak. Ayan. Pwisto!
Aray ko. Kaya tapos na tayo magwalis. Tutukan naman natin yung ating mabait na alaga. Mm. Oh, malikot. Uh, nakakawala. Dito la dat. Dito, tayo. Tayo, tayo. Oh. Kiss mama. Mm. Mm. Da, da, da. Tayo ka. Stand up. Hoy. Ano, ang tangkad na ng baby ni mama ah. Sobrang tangkad na nito ah. Mm. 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 Ano? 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 <laughs> Saan si Barok? Ha? Ah, parang may na... Saglit lang, parang may nahuli ako ah. Ano kaya to? Hindi pala. Dumikit lang pala. Dumikit sa balat niya. Karamihan dito sa kasi sa batok eh. Dahil hindi nga nila nakakamot. Wala na, wala na, wala na. Nangamoy. Hoy, nakaligo na ako. Ay ko. Diyos, yung ito namang aming isang isang barok. Ayan o. Oh. Ayan, yan yung mahilig manghingi-hingi ng pagkain. Tapos, kung makarinig naman yung isa, mano na nga to siya eh. Tawag nito masyado na pumayat na kasi hindi na siya masyadong yung malakas kumain. Natutumba yung ano ko. Wala tuloy yung aking tawag nito. <coughs> Wala masyado yung style ng ay ko kita yung kilikili natin na maitim. Itim natin kilikili, nakikita.
Hmm. So, tayo-tayo lang na tayo, tapos ganun-ganun na lang. Hindi ko na igalaw yung aking ano, tawag nito, baywang ko kay ganito na lang tayo. Kailangan ko lang igalaw yung aking dalawang braso. Ay ba, himala yung aking brownie ah. Hindi nanghingi ng pagkain ah. Si Barok lang. Ha? Mataba ko na pusa. Hindi pa rin nawawala yung sakit ng braso ko eh. Ilang buwan pa ata ito bago mawala. Ay, bastos. Hmm. <laughs> Naubad pa.
Araw-araw. Araw-araw yung
Braso-braso lang muna tayo. Bawal ang ano, baywang, ikimbot-kimbot. Importante na ano, tawag nito. Nagalaw ko yung braso ko. Kabalikat. Nahimik na yung kapitbahay namin nagngangawa. Hmm. Ang ganda ng panahon ngayon guys. Kasi maaraw. Akala ko uulan. Umaraw siya eh. Yan ay, masakit siya pag ginaganyan. Oh. Ayan oh. Masakit. Nakadress tayo.
Kapakapang. Parang ibong lumilipad. Wala tayong tugtog. Itugtog yung kapitbahay natin eh. Mahina lang. Saway talaga itong damit ko. Natatanggal eh, yung sa may dito oh. Maluwag na. Luwag pa lang maluwag. Pag ginaganito ko lang naman, umaano siya. Taas lang natin konti. Hmm. Tagilid naman tayo. Ibang forma naman. Ay, pangalay. Layo, malayo tayo sa ano, sa electric fan. Baba tayo mag-electric fan. Sarado lang natin to. Tapos, ito. Ay, excuse ko, nakalimutan ko bunutin. Hmm. Hmm. Magbukas kasi ng electric fan. Hindi, hindi tayo pwede sa electric fan. Hmm. Pinawisan na kaya ako. Kunti. Ito na ating background. Yung ating pintuan. Tsaka cortina. Anong oras na ba?
Hoy, yung pagkain mo, bakit parang wala pang bawas yan? Ano nangyari dyan? Ha? Ah. Natapos na ba yung naka-play dyan? Hmm, masakit siya, oh. Nagtira ng pagkain yung pasaway ko alaga. Balik natin sa lagayan. Kaya pala guys, pakita ko pala sa inyo yung aking. Tapos na tayo kakagalaw-galaw natin katawan. Ito naman, kasi may blessing na dumating. Blessing to guys, blessing. Sakit pa naman yung dito ko. Tapos magaganito ako. Ano lang to siya guys, maalikabok. Yan o. Kaya tayo ng lagayan. Mahiwagang sako. Tapos, plastic tayo. Lagay lang natin dito. Ito yung gagawin natin sa buong araw. Matrabaho din to siya. Kasi ganyan siya, oh, ayan oh. Ganito, kailangan mo pa itong gupitin para malinis.
So, tanggalan natin yung mga buhok-buhok. Ito. Ganito lang to siya guys. Tapos, di ko muna yan gugupitin. Samihin ko muna. Hanggang matapos tayo magayat. Kumuha pa naman dyan. Like, bakit ah? Bigla. Last na lang to guys. Yan ah. Yan, last na lang. Tapos, gugupitin natin to. Diba pinakita ko na kanina? Kung saan banda yung gugupitin. Mm-hmm. Putol pa. Mm-hmm. Yan. Tapos natin yung sako. Malikabok to eh. Super malikabok. Hmm. Ito lang siya guys. Ayan, ang gupitin natin dito. Isa-isa. Para yung gilid niya malinis. Dati yung ginaganito ko, yung ginagayat ko, yung ginagayat ko dati, walang malinis, walang ganito yun. Maganda yun eh. Ngayon kasi pangit na. Kailangan natin siyang gupitin. Init. Tingnan nyo mamaya. Kumpara natin yung hindi nagupit sa nagupitan.
Ah, walang gupit pala. Walang gupit sa nagupitan. Ayan siya, oh. Ayan, kumpara natin. Oh, diba? Oh, mas malinis to kaysa dito. Ganun lang yun siya, guys. Wala tayong upuan. Hanggang dito na lang. Hanggang dito na lang. Bye!